Hello, mga kagamsters! Kamusta kayo? And welcome to Hakata, Japan. Nandito ngayon ang aming barko na kung saan magdidiskarga ito ng canola seeds at wheat na itinawid pa namin sa karagatang Pasipiko galing sa Vancouver, Canada. At dahil nga matagal kami dito sa Japan at hindi masyadong hectic ang schedule namin dito, ang gala serye natin dito sa Japan ay hindi mawawala. So mga kagamsters, let's join us. Let's have our EUT time. <laughs> Huy, huwag maging green-minded because EUT is eat, unwind, and travel. Nang makababa nga kami ng barko at matapos ma-check ng guard ang aming shore passes, agad naman kaming nag-hire ng taxi para maghatid sa aming patutunguhan. Nang matapos nga ang 24 hours na travel, huy, ang OA naman. Mga 20 minutes lang, mga kagamsters, ay narating na natin ito, yung tinatawag nilang Yumi Mall dito sa Hakata, Japan. Pero teka lang, pag pumasok ba dito, merong forever between you and me? <laughs> Ang corny. <laughs> Sana all. <laughs> Bakit naman kasi ganyan yung pinangalan dito? Bago nga tayo pumasok doon, mga kagamsters, para makita ang ating forever, ay dumaan muna tayo dito sa kanilang park na katabi lang ng mall. At dito ko first time nakita ang tinatawag nilang sakura o cherry blossoms. Nang matapos nga natin ikutin ang kanilang park ay pumasok na tayo dito sa kanilang tinatawag na Yumi Mall na kung saan sabi nga natin dito natin makikita ang ating forever, pero ang totoo lang, mga kagamsters, ang makikita natin dito ay mga oranges, mga strawberries, mga isda, mga fresh tuna at iba-iba pang mga nakakamanghang pagkain at mga paninda. Talagang nakakatakam dahil sa display pa lang ay panalo na. Very organized, wala na talaga akong masabi. The best ang Japan. At dyan nga, mga kagamsters, ay napabili ako dahil sobrang nakakagutom ang amoy nitong pusit at ng boneless isda. Hindi ko alam kung anong tawag nila doon, pero nung natikman ko, sobrang sarap. 10 out of 10 para sa akin.
Hello. Free taste? Free taste? <laughs> Thank you.
Siyempre, kung nagta-travel ka, tapos kung merong free taste, i-grab mo na. Ganyan yung mga sekretong malupit. <laughs> Nakainom lang ako ng libreng kape ay nagtuno tayong Ilonggo dito. Ay tinonto, gawang Iloilo sigurong kape na yon. <laughs> Pero pagkatapos nga ng ilang minuto, mga kagamsters, ay bumalik na sa tamang tono ang ating pananalita. Magic, di ba? <laughs> Tikalon gid. Sumunod nga nating ginawa, mga kagamsters, ay napabili tayo ng sapatos dito dahil nag-iisa lang yung sapatos nating dala sa barko. At nagkonting grocery tayo dito para naman may magamit at may makakain tayo doon sa barko. Syempre, mga cup noodles at mga pagkain ng Japan ay hinding-hindi mawawala yan. The best. Pero baka sabihin nyo, mga kagamsters, napaka-unhealthy, pero hindi naman talaga araw-araw ako kumakain ng ganyan. At saka nagsishare din ako sa mga kasamahan ko kapag meron ako. Kaya sabay-sabay kami magkaka-UTI. <laughs> Huy, dinamay.
Kala nyo ako lang ha? Siyempre sila din dapat. <laughs> Joke lang. Dito nga sa loob ng Yumi Mall, mga kagamsters, ay may Hakata Restaurant na kung saan nakahilera ang iba't ibang Japanese restaurant at hinding-hindi ka na mahihirapan sa paghahanap ng iyong makakainan. Ayun nga lang, hindi namin mabasa ang restaurant dahil naka-Japanese letters ito. Pero dahil sa mga pagkain nila naka-display na sobrang nakakatakam at nakakapang-akit pa, dito na kami kumain at nagpalipas oras. At syempre, dahil nandito ka pa at nanonood ka pa, tara, sabayan mo na lang kaming kumain.
Ba yung vlogger? Yeah, di ba?
Experiment yan, guys. <laughs> Para makita kung ano yung effect.
Yes, mga kagamsters, ipinapakilala ko sa inyo si Nonoy, isa sa mga kasamahan kong mahilig din gumawa ng video content sa social media. Kaya follow nyo na rin siya. Ilalagay ko ang page niya sa comment section.
Sa vlog daw. Bye-bye. Noy. Third engineer, ayaw talaga yan, oh.
So mga kagamsters, hanggang dito na lamang and we're going back to our ship. Bye-bye!